Hello mga guys, good morning, good morning. Nandito tayo mga guys sa Candon, Ilocos Norte Region. Kararating lang natin mga guys, dahil pinalis tayo doon mga guys sa Tarlac ay mag alas dos na. Ay nabol natin. Dalawang truck tayo dito mga guys. Ayan yung ating isang kasama. Si Jis din. Yan. Ayan, good, good morning, good morning. Ayan po yung ating sako. Hindi pa pinapatay yung ilaw, karating lang. Ito yung dideliver namin mamaya, papasok kami dito. Atras, patras. Ang pinapasokan namin, ayan yung highway. Highway po yan. Dito po yan sa may bayan ng Kan Candon, ah? Candon, no? Bayan, Palengke. Ay, bayan, bayan, mga guys. Ay, good morning, good morning. Ayan si sir. Good morning, good morning. Oh, si A J S lang sa kalam, dalawang truck mga guys. Ayan, good morning, good morning. Good morning, good morning. Ah, ayan, naka, karating lang mga guys. Sila kanina pa. Ayan, palatandaan mga guys. Mga buhok natin ah. Puro puti na tayo mga guys ah. Puro puti na yung buhok natin, kakahanap ah. Ayan, truck natin mga guys oh. At uh, ito natin kasama mga guys. Shout out muna, Buds. From California. Ah. Hanggang dito na lang, update lang mga guys. Nandito kami sa Candon Branch ng Nature Spring. Malapit sa Palengke Bayan. Don't.